Hello, hello, hello mga ka-HDL. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo ang dinodonate po ni Miss Flor de Lisa Ibanez from Panabo Chapter member. Yan po ang kanyang mga pre-love na pinapadala po niya dito sa atin. Mismo sa Samal, no? Island Garden City of Samal, from Santo Tomas. Ayan, taga Santo Tomas po yan si Flor de Lisa. Kasi po, ang kanyang asawa ay nagtatrabaho dito sa ano lang po natin, no? Sa kapitbahay, sa Purok Uno, Barangay Kawag. So, ayan po, natanggap ko na po ang pre-love na binibigay po ni Flor de Lisa na handa po nating ipinamamahagi ng ating mga kabarangay dito, no, sa Barangay Kawag, Island Garden City of Samal. So ayan, marami po yan, mga damit, may mga pambahay, may mga pangsimba, at iba't ibang uri, no, may mga shorts. Ayan, ipamahagi po natin yan sa ating mga ka-HDL, sa ating mga member din. Ayan po. Ang unang nakapili po ay si Miss Jenny Enriquez at saka si Christine May Tamusa. Ayan po ang kanilang mga napili, guys. Ayan, may short pa si Mimi or si Jenny Enriquez, no? Ayan, ang ganda at may blouse. At si Christine naman ay may dress. Ayan. At may isang pantalon. Galing po yan kay Flor de Lisa Ibanez, no? Ayan, ang ganda. Branded po yan. H&M po ang brand ng pantalon na yan. Stretchy or stretchable. Ayan, super ganda ng dress, guys. Ayan, pinapakita po nilang dalawa. Ayan. At ang sumunod naman na namili dito ay si Miss Nilian Mulit. Galing po yan sa Purok 4, Barangay Kawag, no? Kabarangay din yan. Ayan, pinasukat po niya sa kanyang anak. Ayan, tamang-tama po, no? Ang ganda ng dress. Para po siyang pang-Koreana, Japan, Haponesa, or Chinese. Ayan. Ayan, pinapasukat po niya sa kanyang anak. Dami pong nagkakasya, no? Daming kasya po ng kanyang anak po. Ayan, tinitingnan po mabuti ng nanay, no, na si Nilian na magkasya po sa kanyang anak. Ayan. Ayan si Angel. Yan po ang isang anak niya, no? Ate po ng isang bata. Ang ganda ng damit. Ayan, ang napili nila, no? Galing po yan kay Miss Chiki Villanueva. Super ganda ng mga damit, guys. Oh, bongga-bongga. At ang bongga ng mga damit, guys. Ayan po ang kanilang mga napili, no? Ni Nilian, Mrs. Nilian Mulit. Ayan. Ang kanilang napili ng mga damit na magkasya talaga sa kanyang mga anak. At may isang damit din niya na ibahagi din niya sa kanyang pamangkin kasi magsisimba, mahilig daw magsimba yung mga anak niya at yung pamangkin niya.
Ayan, tuwang-tuwa po sila, no? Nagpapasalamat po sila sa Human Daily Lives Channel at syempre sa mga sponsors din. At ito din po, namimili si Daisy Baronda. Anak po yan siya ni Nanay Gloria, no? Ayan, si Daisy at ang kanyang anak na dalaginding. Nakapamili din sila, no? Ayan, mga damit. Super ganda din ang mga kanyang mga napili. Nagpapasalamat din si Daisy, no, na nag-ano kasi siya. Tinawag ko siya. Naglakad siya, no? Nagkuha siya ng, nag-igib sila ng tubig. Tinawag ko para papiliin ko sila ng mga damit para sa kanya at para sa kanyang mga anak. Ayan po ang mga napili ni Daisy. Thank you so much po sa ating mga sponsor, no? Na marami po ang natutuwa. Labis na natutuwa po sa inyong binibigay. Thank you so much.